Trending!
Ay! Trending!
Ay! Trending! Ay! Trending!
She may not like the content of my answer, but I am answering. She may not like, she may not like, she may not like.
Ay! Trending!
I F M.
Eto na ang ating ay trending ngayon, May twenty-six, twenty twenty-five. Eto, idol, ang lumalabas. Ano ba lumalabas? Kay Banyo Queen. Ito yung uh, trending ngayon. Julian Ejercito tinapos ang kanyang katahimikan matapos siyang kuyugin sa Boracay. Oo nga naman. Nanindigan si Julian Ejercito, anak ni Senator, di ba? Uh, na hindi sila ang nagumpisa ng gulo na nagresulta para kuyugin siya ng tatlong kalalakihan habang siya ay nagbabakasyon sa Boracay. Sosyal. <laughs> Ayon sa kanya na naglalakad lamang sila noong pauwi ng kanyang kasama nang uh, bigla silang salubungin ng mga nasabing kalalakihan. At ang sabi, "Pre, ang angas mo, ang gwapo mo ah, pakis." <laughs> Ayun, parang gano'n, no? Naglabas lang ng sama ng loob si Julian sa mga netizens na tila tinuturo na siya ang nagumpisa ng gulo. Oh, alam naman siguro ni Julian ngayon kung nagsasabi siya ng totoo o hindi. Oh, detang araw din ha, ni Xander Ford. But ito pa yung isang trending ngayon. Xander Ford, makikipagkita daw sa kanyang doktor. Ayan, binahagi ni Xander Ford na ang kanyang doktor na si Doc Eric uh, Yap Juanco, o mas kilala bilang Doc Yapi. Uh, dahil sa kanilang pag-uusap, pinababalik ni Doc Yapi si Xander na nagparitoke noong twenty nineteen. Ngunit sa katagalan ng nasabing operasyon ay napansin ng mga netizen na tila nag-e-expire na ang retoke ni Xander. Oo nga, di ba? Yan, kung may pinaretoke ka talaga, no, dakkel tangiwat mo <laughs> talaga, dakkel. Ako man ni Angelina Jolie, di ba? No, digit dyan, naretoke ti lips na. Kaya dakkel lata. Umatidog na kanya sipit na. Ah, tapos umatidog niya tangad na. <laughs> Santo na no, ang tangad-tangad ton. Ay, trending na naman. May twenty-six edition sa ninety-nine point five I F M. Okay, the Mong F M, Super It's alas kwatro twenty-six, Super.